Hello everyone! So for today's vlog is tayo ay mag-unboxing tayo ng mga pinamili ko sa SHEIN or maghahauling tayo yung mga pinamili ko. So ito ay pinadaan ko na lamang kay Ate Yoli. Mega love shoutout nga pala kay Ate Yoli ng Bonggang Bongga. And thank you so much dahil nakisabay lang ako ng pagbili sa SHEIN. So tara, ihauling na natin ng bongga itong aking kakukuha ko lang sa city. So, nabayaran ko na nga pala yon Ate Yoli, maraming maraming salamat. Iniwan ko na rin. Thank you so much. Iniwan ko rin ko na yun. At ito yon. Ito yung mga pinamili ko sa SHEIN. So, tara, buksan natin. So, kasi, kaysa ako ay minsan pupunta pa sa ano. So, ito nga pala ay ano lang, plastic lang. So, ito talaga ang pinamili ko sa SHEIN. Yan. Una, namili ako sa SHEIN itong mga sea buttons, yung mga artificial sea buttons o mga sea plastic. So, ito ay ilalagay ko sa isang araw sa aking mini aquarium. So, ito po ay nabili ko lamang ng 9 shekels. 9 shekels po ito for 5 pieces. So, 9 shekels is almost 150 pesos na rin po ito. So, mura na ito kasi alam nyo, doon sa city, sa jungle, doon sa binibilang ko, ang isa po nito is nagkakahalaga ng 10 shekel na ang isa. So, doon sa SHEIN, 5 na, 9 shekel lang everyone. And then, ito po ang isa na nabili ko. So, buksan natin ito everyone. Yes, nabili ko to polo. Pangsimba ko to everyone. So, yan. Merong extra na button. So, iyan. Alam mo, mukhang malaki ata ito. Ah. Small. Small po siya everyone. Small. Tingnan natin. Small. Maganda yung tela niya. Bonggang-bongga ang pagkatela niya everyone. So, kasi kaya ano nakita ko. Ala, parang ang laki. Eh, kasi small naman ang pinakamaliit. Doon, wala yatang extra small ako nakita. Pero pwede na, di ba? Pangsimba everyone. Kasi ako yung ano, malimit na ganun nagsisimba. So, di ba? Ang presko, ang lambot ng tela. Di ba? Bongga. So, ito yung una kong nabili sa SHEIN. So, ito po ay nagkakahalaga ng 39 shekels. O, see? 39 shekels po ito, everyone. 39 shekels lang. So, di ba? Ang ganda na. Ang mahal nito sa city. Tutusin. Yung ganito ang tela niya. Maganda ang pagkatela niya, ang lambot. So, 39 shekels yung una natin.
Yan, lagay natin yan dito everyone. Tapos ito naman, pansimba ko rin to everyone. So ito ay nagkakahalaga ng everyone ng 39 shekels din. So, ayan. <laughs> May nalaglag mga ganun. So, ayan, di ba? Ito naman ang kulay naman nito ay, ano, ganyan ang kulay. So, ito ay small. So, yan ang QR code. Sukat natin ng bongga, everyone. So, maganda ang fit sa akin ng small. So, ayan. Diba? Bongga. So, maganda ito. 39 shekels din po ito. Bali, ang 10 shekels is 150, 39 shekels, so mga 40, mga nasa 600 pesos na po ito everyone. 40. Kwentahin nyo ng 40, 600. And then, ito naman. Yung last na nabili ko. Matching yung alaga ko. Pakinig nyo. Diba? Ito naman. Polo shirt naman po ito everyone. Polo shirt naman. Ang nagustuhan ko sa kanya is yung color. Mint green. Kasi favorite ko ang turquoise. Ang turquoise color, favorite ko everyone. So, ayan. Diba? Maganda itong napili ko. So, ito, 39 shekels din po ito. Lahat-lahat is 136 shekels plus 10 shekels na transaction fee kay Ate Yoli. Pero iniwan ko na sa sobre Ate Yoli ay 140. Thank you so much, Ate Yoli. Ng bonggang-bongga. So, nakatatlo ako, diba? So, 39 shekels lang. Ang ganda ng kanyang tela, everyone. So, talaga naman bonggang-bongga. So, yun lang everyone. Thank you so much everyone sa akin lahat ng mga star senders, followers, commenters, and everyone. Thank you so much everyone for the love and support.